Saan pupunta ang baby? Wow!
Swim kami.
Magsiswimming kami. Mag-nature kami. Yay! Yay!
Nakita nga sa'yo.
Ito yung mga gagamitin naming motor. Yung kay Pedrick, kay Brody, and sa akin. Let's go! At medyo maganda ang panahon ngayon. Look. Sana huwag umulan. And so guys, sasama namin si Jayla sa nature. Say hi. Say hi. Say hi na, dali na. Say hi na. Say hi. Hello. Hi. Hello. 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 Sasama na si Jayla sa nature. Yay, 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 yay. Ang motor na sa face mo.
Ba't magpalit na siya?
Naabdaman ko na siya. Oh, say hi na, dali. Say hi sa vlog.
Ay, garon na rin.
Say, say, sabi mo, hello, Beshi. Hello, Beshi.
Anong oras na?
Hello, Beshi.
Jella!
Sige, sige rin po ako. Bilang ba na, magdala yung ba't naman na gamit.
Jayla, say hi na, Jayla.
Jella. Hop, hop. Oy.
Dance round. Six, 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 six.
Gusto niya dito rotot.
Hey, baby. Hi. Hello.
Dapat nag-nature kita naguran.
Ganyan. So, hindi na siya nature. Maitim. <laughs> Charis.
Murag man. <laughs>
<laughs> Wala, ang daming tao. So hi guys, nandito na kami ngayon sa Buhi, Camarines Sur. And um, ayan, ayan yung mga kasama ko. So on the way na kami doon sa Busay. So ito yung um, struggle part sa nature trip na ito, ang paglalakad ng malayo. <laughs> Ayan sila. Yan, so ito ang dadaanan namin. Let's go. Let's go. Ayan. So sa makakakita ng vlog na to, kung pupunta kayo dito, ito yung dadaanan ninyo. Ay! Hmm, ganito. Oh. Yung mag-asawa si Jayla and si Love. And yung isang pinsan ko later pa yon kasi kailangan pa niya tapusin or kailangan pa niya mag-deliver ng mineral water sa mga suking tindahan. <laughs> Ayan, so finally, andito na kami sa ano, sa may entrance. Kubo. Wow. So here we are. So bago kayo makapasok, magbabayad muna kayo dito ng entrance fee which is twenty pesos. <laughs> Ayan oh. So hi ate.
Libre.
Ayan. So magbayad na kayo. Anong pangalan mo ate? Aldin. So hi Aldin. So pumunta kami dyan sa baba. <laughs> Go. Oh, magbayad na kayo. Hi Jayla. Ayan si, ano ang name mo? Gabi? Al Aljane.
Ulit.
So siya, sorry na.
Ulit.
Kaya na Alvin.
<laughs> Aljane pala. Sorry na Aljane. Ayan, so pababa na kami. Ayan si Lovey.
So, ang pababa dito, okay lang. Pero ang paakyat later, yun ang very challenging part sa nature trip na ito. Kasi sobrang nakakapagod siya, specifically sa legs. Ay, <laughs> ala, parang may ano, unggoy sa <laughs> likod ko. <laughs> Ano? Ayan, so, oh my God. Ito yung um, challenging part sa lugar na to kasi super, ano siya, super pababa. Yung pataas mamaya, yun yung, ano, yun yung super nakakapagod talaga, promise. Yay! So, here na kami sa Busay Falls. The last time na pumunta kami dito is malakas yung agos ng tubig ng falls. But now, yan lang. Medyo mahina. But, okay lang. Ano yan? Di malilipat? Kamo na yan eh. Huh? Da talaga yelo.
Ay, tara na. Daming ilaw.
Puta.
Message pa kita dyan, nag-reply.
Yeah! Tama nga, tama yung signal. Kaya na pa.
Magkano ka mo, Bring?
Baka na pa na kami ng
Kaya hindi na siya, ta. Di ba di yan eh?
Sige tayo ba narayo?
Dito sa pato ng may bakal?
My fingers all the time.
Kami na lang naiwan dito ni Baby Jayla sa pwesto namin kasi yung mga kasama namin ando naliligo. Ayan sila. So kami na lang dito ni Baby Jayla naiwan. Di ba, baby? <laughs> Sleep ikaw? Later ka na mag-sleep. Ayan, so nag-stop over kami dito sa Pansitan, dito sa may Itaran, Polangui, Albay. Ala- Ayan sila. And finally, nakasunod din sila Pedrick tapos si Seth. Ayan si Seth. And ayan din si Patrick, ang aking cousin. Yung order namin, lugaw, goto. Perfect. Oh, hug mo, baby.
Hello, hello, baby.
<laughs> Cutie.
O, papati Angela, oh.
<laughs>
Singkit.
Dali, hug.
Look, it's Jayla, look.
Yan na, okay lang dito kay daddy mo.
<laughs>